Ayan nga mga lods, for today's video ay alamin natin yung mga pinalayang mga Chinese, no?
So ayan mga lods, kinukunan muna ng content <laughs> yung ano, no, LTV.
Dito yan sa Pasay. Ano po, kami pansamantalang napadaan lamang dito sa Pasay.
So, di bale tatlong channel lang nandito.
May dalawang bus na pipick up na dito sa mga Chinese na umano'y pinalaya na, no?
Channel 5. Ayan.
Sa dahil ayan, so dahil po sa ano, sa sunod-sunod daw na pagtangkang pagpapakamatay ng mga Chinese ay yun.
Samahan niyo uli ako. Panibagong content to. <laughs> Ayan.
So papalayain. So hindi ibig sabihin nga, ano nga ba ito sa ano to? So hindi sila papalayain, ano, kumbaga papauwiin na sa kanilang bansa, ano. So ayan, maraming salamat po muli at sana'y manood pa po kayo.
So ayan, alas 6 ng umaga, no?
<laughs> So ayan, panoorin natin sabay-sabay.
Pero kanina pang madaling araw daw yan nandito.
Thank you.
So, pipick upin na yata. Pipick upin na ano po, yung mga nakakulong.
Dali na, eh, ano na, i-deport na. Eh, ano na, dadalhin sa kanila.
Oo.
Dahil may muntik na rin magpakamatay eh.
Ah, mayroong magpapakamatay na Chinese.
Oo. Araw-araw meron yun.
O, ganun? Oo. Baka ano yan ni Alice Guo.
Hindi talaga ano yan.
<laughs> Pero si Alice Guo, hindi pa rin makuha-kuha, ano po?
Kasi kailangan ibalik talaga ni Bongbong yan. Alam mo kung bakit? Lalo mag-iinit sa atin sa West Philippine Sea eh.
Oo.
Umuli na nga si Go, malakas sa China yan.
Oo.
Hindi kasi yan eh. Hindi sabihin mong illegal yan.
Oo.
May pasok pa rin sa gobyerno yan.
Mm. Oo nga.
Ang mali lang niya, yung gobyerno dito, hindi nakapasok ang pera nila.
Oo.
Walang permit, walang ano.
Siyempre tayo hindi naman, oo.
World kasi yan eh, buong mundo yan eh. Yung Pogo, kahit Amerikano, kahit ano.
Oo nga. Ah, di bali may pugo rin pala diyan.
Hmm.
So, yung niri dito sa kabila, yan.
Dati, ayan, yung galing sa Zambales.
Ah.
Yung galing sa ano, Pampanga.
Oo.
Ganyan. Tapos yung baba, opisina ng DSWD na.
Opo. Oo, ayan.
Si Alice Guo, nandiyan ngayon sa ano, trial, ano muna, trial court, hinihintay yung ano. Kasi sa Pasay siya bumaba eh.
Oo.
Tapos sa Pasay di siya ilalagay sa Senate. Pasay, Senado.
Pero nakulong siya doon sa hinanda sa kanyang kulungan.
Hindi pa.
Ay, hindi. Dadalhin pa lang, nasa trial pa lang siya.
Sa, sandali.
Ah, yung
Kung nahuli siya ng illegal, ng dito sa Pilipinas, kaso may hinihingi Indonesian eh.
oo. Ah.
May hinihingi yung pagkapalit ni Go, yung number one, ano, criminal sa Indonesia na dito nakakulong sa atin, eh, dito na uli.
Ah.
Pakawalan daw.
Oo. Ah, kumbaga nag-request, ang nag-aalbor yung oo.
Ano, Arbor. Indonesian. Kanila yun eh, kababayan nila yun eh.
Oh.
Doon parurusahan.
Doon sa kanilang bansa.
Oo.
At ibig sabihin, talagang malaki yung ano, yung atraso ni Alice Guo.
Maraming ginawa. Oo, kami yung kapalit.
Kala ko nakatakas na eh, di ba yung mga bali-balita, mga fake news. <laughs> So, ayan, papaalis na mga lods ang full tank. So, huwag natin kunan yung plate number. Huwag na yan kasi dito lang.
Puro Chinese yan, oh.
So, mga ano nito, Chinese ano?
Oh, naging Pilipino na nga itsura, oh. Tingnan mo.
Oo, good luck. So, ibig sabihin, wala na silang kaso. Kung dadalhin pa sa...
Oo, dadalhin na siya nila.
Ah, okay.
Palamunin lang ng Pilipinas yan, eh.
Tapos dito pa magpapakamatay. Di tayo na naman sira dito Pilipino.
Oo.
Baka tapos silang kupkupin eh. <laughs> Oh, ayan, papaalis na. So, papaano, maraming salamat po, tay. Salamat po.